Ayun. <laughs> Anong pangalan mo, te? Ha? Trisha? Ilang taon ka na? thirty? May asawa ka? Asan asawa mo? Asan asawa mo? Dito kayo nakatira. Ito. Dito lang talaga kayo araw-araw? Ah. Dito rin kayo nagluluto. Wala kang anak?
Pero,
Nasaan yung anak mo?
sa tatay niya.
Sa tatay? Ah. Ayan, no. Lalayo nga ako, masyadong malapit. <laughs> Hindi ka nangalakal ngayon?
Asawa ko lang siya.
Ah, ito siya. Magkano naman kinikita niyo pag nagkakalakal kayo?
Mga two hundred, three hundred.
two hundred. Sakto lang sa ano, araw-araw, no? Hello, tay. Ito si tatay. Ibidyohan ko rin si tatay. Ito si tatay, oh. <laughs> Ayan si tatay. Ano yan, tay? Pang saing na, pangluto na. Hmm. Anong pangalan mo, tay?
Hindi po. Kaya sabi,
Saan kayo magluluto niyan?
hindi na po po ang kaldero.
Ah, dito, dito.
Yan po.
Ah, dyan na. Dito na talaga kayo?
Wala po kami bahay. Kahit saan po kami hanap na na kahit saan po.
Ha? Kahit saan. Pero buti hindi kayo pinapalis dito.
Hindi hindi po na
Pero close na rin naman to, no? Close na.
po po, paano po, paano po.
Close na rin naman. Kahit saan. Pero kung halimbawa walang hindi kayo papaalisin, okay lang dito.
Sa kali.
Anong pangalan mo, tay?
Russell po.
Russell? Ilan taon ka na?
forty po.
forty. Saan kayo nakakarating yan, tay, pag ano? Nangangalakal kayo?
Nakaraan, Las Piñas pa kami lahat.
Layo! <laughs> Ang layo! Tapos dito kayo. Ilang araw na kayo dito?
Ano po, hindi, hindi po na rin.
Isang buwan na. Paano kayo makakaluto? Ay, ayun. Ayun yung nilulutuan niyo. Ayan. O, diba?
Kaya na ang buhay.
Kaya nga no, sa sobrang hirap ba naman.
Kung nga magnakaw po.
Ay, mas okay na yan, tay. Ano ka? <laughs> Mas okay na yan, di ba?
O maghanap buhay po. Pwede po yung ganito buhay.
Oo. Mas okay na yung ganito kaysa sa magnakaw, ano? Ay.
Parating mo po mga tao rin tumutulong din sa amin.
Sa inyo.
May tao po. Marami naman po mabait eh.
Yan lang. Oo. <laughs> Ah, di ba? Wala pa kayong anak?
Uh, hindi po ang kakaanak kasi yung bato ko po. Naktam, mga mababaw.
Ah. Paano pag naulan dito, di abot?
Yung bato po, ito na lang.
Anong probinsya nyo?
Payong. Ha?
Anong probinsya mo, tay?
Bicol po.
Bicol, saan ka sa Bicol?
Bicol all five.
Ang layo na narating mo, tay. <laughs>
Dito lang po, may pamilya po ako dito sa dati ko.
Ah, may pamilya ka.
Opo, kaso nga lang po. Ayaw sa kanya. Ganun.
Ay, sa kanya.
Eh, asawa ko yun. Ako makikisama, hindi naman sila.
Sabagay, oo nga. Oo nga, karamihan. Yan lang.
Wala, binigay sa akin ni Lord yan. Pag gusto ko yan.
Oo.
Dapat tapos ka.
Video. <laughs> Parang ang hirap pag araw-araw ganito, no? Wala kang ma...
Araw-araw po hanapin, makakasanayan din po. Kasi talagang yung hirap, nandun po talaga.
Saan ka galing kanina?
Kanina po, ito po po paliparan.
Bili ka ng lulutuin nyo.
Nangalakal muna po ako bago ako nakabili.
Naibenta mo na. Wala nang laman eh. Ubus na. <laughs> Ubus na yung sasako. Wala na. Diba?
Tapos lang, chicharon. Eh, napulot ako tobe.
Sa kanya.
Okay na yun.
Oo.
<laughs> Napulot.
At least may raos lang yung ano, no? Isang araw, okay na yun. May raos lang ba? Ayun. Okay lang tayo, titingnan ko pag nagsaing ka. Bibidyohan ko, okay lang? Ha? <laughs> Titing titingnan ko ha.
Tatagalan po kayo.
Ha?
Tatagalan pa kayo. Mag-
Hindi, okay lang. <laughs> Titingnan ko si ate. Nag-iigib ka pa. Ay, saan ka kayo naiigib niyan?
Natin sa karwas na
Abuti okay lang sa kanila.
May pa po din ng tao.
Sa bagay.
Yung iba lang po talaga ano. Mayroong mapangamak, mayroong ano.
Oo, merong ganon. Meron talagang ganon. Di na maiiwasan natin yan.
Tagal lang malitin kasi maliit. <laughs>
<laughs> Hindi. Ang maganda dyan, Tay, okay lang na magmaliit sila basta walang ginawang masama.
Kung sa akin, okay lang po. Kasi sa tapos sa Panginoon po.
Ah,
Siya iangat.
oo, alam naman na sa taas eh. Oo.
Ah, siya naman po pang
Diba?
Sabi nga, wala kami bahay sa lupa. Baka doon maganda yung bahay namin.
Oo. <laughs> Ilang taon na kayong ganito?
Seven years na po. Kasi nirape po asawa ko.
Ilan?
Nirape po ng pandemic yun. Ginawa sex slave. Nabawi ko po.
Saan dinala?
Yung nakaputing van po. Umatin po kami ng hearing.
Paano yun? Ibig sabihin, ganito kayo natulog.
Nagtatrabaho na po siya sa kantin nun eh. Tapos ako si Jump Shop.
Tap
Dinukot siya. Tapos, eh, pandemic po, naisip ko po na ano eh, lockdown eh.
Buti nakuha mo pa. Oo.
Uh, hiningi ko na C C T V footage sa mga pulis. Pinagpadukot din ako, yan. Ito yung nahuhugot ng flies ng ngipin ko. Bago ano, bago ginagasan siya.
Bago binigay siya. Ano ba yan?
Hanggang makatakas ako.
Buti nabawi mo pa.
Yun nga po, sabi nga, wala na, sige, tumawag na lang.
Yun nga, no? Hindi talaga nag-aano yung mga tao ngayon sa ganyan.
Kahit pa paano, may sense na po siya.
Ha?
Hindi nga kahit pa paano, may sense na po.
Ah, umokay na.
Kaya minsan, kahit mamumuhit na lang ako ng pagkain eh. Nabilang ko na siya ng gamot.
Para sa kan para sa kanya.
Araw-araw kasi two eighty gamot. Sa trese ko pa binibili.
Ang layo.
Mamayang hapon.
Wala ba dito?
Sa mental.
Ah. Ay, hindi mo siya i hindi mo siya itrinay na ipasok doon.
Kasi bawal mabili po sa... Trinay ko po. Kaso kung mahal ko raw po. Tiyaga ko na lang kasi trauma lang naman. Lalo niya kasi isipin wala nagmamahal sa akin.
Ay, sabagay. Oo nga. Ganun nga. Mas maganda na okay na yung kasama basta maanuhan lang siya ng gamot.
Kasi yung tatay niya, yung date siya.
Pati tat
Tsaka kuya niya. Sila yung nakadyaryo dati.
siya?
Oo, yung tatlong barya, kinirate.
Taga saan si at? Taga saan siya?
Iloilo pa po.
Ang layo.
Lumayas siyang kuya. Tapos niregalo sa akin. Humingi ng tulong. Humingi ng tulong. Mama ko, gawa ko na lang. Kaya ayaw ng mama ko sa akin.
Oo. Kaya umalis kayo dun sa Bicol, dito mo na lang dinala.
Hindi, dito po. Sabi ko na.
Ah, Dasma.
Umalis po kami sa kanila. Sabi ko, ma, hindi naman pusa yan. Naitapon ko lang.
Oo.
Sabi ko, pagsubok sa akin ni Lord eh.
Kasi pag mahal mo talaga kahit, oo. Kahit kasi ka,
Hindi po natin pwede takasan pagsubok sa atin ng Panginoon.
kasi kahit mahal mo yan, talagang,
Kaya nga nagulat sila, nahanap ko pa eh.
oo.
Nagulat sila, kasama ko pa rin. Kasi halos isang taon na siya nawawala eh. Bago ko siya nakita.
Yun yung sabi mong dinukot. Buti binuhay pa, no? Diyos ko po.
Hindi po nila maitapon eh. Kasi lockdown, hindi nila mailalabas.
Di ba?
Kaya naisip ko rin, hindi nila ako kaya patayin.
Oo nga. Oo. Kasi mahirapan sila.
Sabi nga, kailangan lang, mas manhid, namamanhid ang mga utak natin pag nag-isip tayo ng problema.
Oo. Sabagay. Sabi nga nila, kahit may problema, itawa na lang. <laughs> Itawa na lang.
Mahirap naman pumasobra, katulad niya.
Oh. <laughs> Itawa na lang talaga. Di ba?
Nasobra, tinawa na lang tinawa. Minsan, iyak na lang.
Oo. Diyan na siya. Ayan na.
<laughs> Dito naman po yan, pero Kain ka na, be.
Sasaing na si ate.
Makapag sa akin, mamanhid na kamay ko.
O, ikaw lang magsaing.
Ma.
Pwede ko na pagsasaing.
Oo, oh, oo, oo. Mamanhid na kamay ko, hindi ko mabasa.
Ikaw nga ang kusina eh.
Dahil na nga ako na magluto ko lang. Para makita ka sa T V. Kaway-kaway ka.
<laughs> Baka may makakita sa inyo, kuya, matulungan pa. Diba? Buti walang nag-aano sa inyo dito, yung tipong nanakawin yung mga gamit nyo.
Gabi nga lang po yung payong ko, nakalagay lang sa ulo ko para hindi malamig eh.
Yung tipong, nakaw.
Gising namin, wala ka na eh.
Yun lang yung mahirap, no? Kaya kailangan talaga i-secure yung mga gamit ninyo.
Madalas po kayo manakawan.
Asan na yung kaldero?
Ninanakaw din pati mga ipon namin, ninanakaw. Ako,
<laughs> Sa sobrang tulog nyo.
sobrang pagod din kasi.
Oo, sa bagay.
Araw-araw yung pa, hirap.
Ingatan mo na si Kenneth. Ay, babad ko muna to.
Sabi mo, sabi mo na lang. Babad babad. Ito ako muna.
Tingnan natin si ate. Nagsasaing siya. Dito sila nakatira. <laughs> Ito na lang kayo nabili na lang ng bigas. Kung kapag nakapagbenta, no?
Nakatulog na lang. Hindi pa ako nakakilo. Namimili ako ng itlog.
Ha?
Hindi kami nakakilo. Pag di ako nakakilo, namimili kami ito. Kasi pag kami ganito ko pala.
Ayun lang. Yun ang mahirap, no? Ano yan? Dito lang talaga siya. Mag-aantay lang siya sa'yo.
Opo.
Dati, umalis siya. Ngayon, hindi na siya. Dati, hanapin ko pa siya eh.
Mas maganda na lang.
Mas nakakapagod ko dati. Hinahanap ko pa siya.
Saan mo siya mahanap?
Basta ko sa may tuktok. Dito, nililibang ko sarili ko.
Ah, kaya pala kanina, dumaan yung nagtitinda ng speaker. Sumasayaw siya. <laughs> Sumasayaw siya.
Hmm. Sa may tuktok po, lilibangin niya lang ito.
Oo nga eh. Sumasayaw siya kanina dito kasi dumaan na.
Hindi, hinahanap namin sa kanya, yung makakatulong sa kanya.
Oo. Mas okay na yun kaysa ano.
Huwag mo isipin niya ibig sabihin ng ibang tao.
Oo.
Hindi.
Hmm.
Ano ba? Malibang yung sarili mo.
Nakapagsaing na si ate.
Lahat na lang.
Kaya ba mo?
Kalahati na lang.
Manonood tayo. <laughs>
Hindi ka pala po, bro.
Ala! Isabawan ko na po eh.
Hanggang mamayang gabi na yan. Masayahin si ate. <laughs> Makakatanggal talaga ng stress yan.
Kaya ano, bro.
Ay, tampan na po.
Ah.